Yun, meron ng ilaw yung harapan. Ito na yung pinadalang trash skimmers ng MMDA. Yan, dalawa to. Nakapwesto. Pandurog. Nakapangkuha ng mga basura at water hyacinths.
Malapit nang ilagay itong mga palm trees, mga halaman.
Ayan. Tama. Arko rin ang design. Ito na, tinanggal na yung harang. Ayan. Tama, mga nasa 6 meters nga yung lapad ng hagdan. Ayan, welcome back po uli sa aming channel. Nasa ano uli tayo? Muelle de la Industria. Dito sa Maynila. Ayan. Mag-update uli tayo. Tingnan naman natin dito. Ano kaya ito mga kabayan? Ha? Kulay dilaw. Hawig sana, trash booms. Panghakot. May ginagawa pa pala dito ang MMDA. Ang trash booms, kulay orange. Ito dilaw. Ano kaya to? Ayan. Ang dami ring naalis na ano dito, mga street dwellers. Tingnan natin. Ito yung gilid. Ayan, ang daming panghakot. Ang daming mga barge. Ito, Gedli. Ayan, nandito na ipon yung mga water hyacinth, mga basura. Ayan. Ang dami pang hahakutin.
Yung mga nagde-dredge dati dito, wala na ngayon. Lumipat siguro sa ibang lugar.
Ang dami ring ano, mga natira pang mga burak. May nakalagay na MMDA. Ayun. Mga trash skimmers. Daanan natin to. Ito. Ito yung mga pang ano, pangkuha. Mga basura. Ang dami dun. Ang dami nakuha ang mga water hyacinths.
Walang gumagawa ngayon. Pa break time pa. Yan.
Ginagamit yan
pangkuha ng mga basura at water hyacinths. Yung dalawa. Meron pa dun. Buti pa tong Luna Building. Nire-restore. Pero yung El Hogar, wala.
Dami uling mga nakapark. Yung iba parang sa shooting ng commercial.
Tingnan uli natin. Gumanda na lalo. Kitang-kita dito sa Muelle de la Industria. Hindi na magandang pwesto. Ayan. Pagtingin nyo sa baba, merong fountain. Yun, meron ng ilaw yung harapan. Ang ganda na. Yun, meron na rin mga nailagay na mga balustre. Yun. Ayun na, papunta na ng ilalim ng tulay. Hanggang dun meron na rin. Puntahan natin doon mamaya. Meron uling dumadaang mga tugboats. Dalawa yung humihila. Dahil ang laki nito mga barge. Yan. Masuda rin ang pangalan. Eh, para may naglilinis doon sa Jones Bridge. Yun, nagpa-flashing. Tama, parang nagpa-flashing nga doon, ha. Ayun.
Ayun, nililinis yung mga lamppost sa Jones Bridge.
Puntahan natin doon. Ito, nasa Jones Bridge na ulit tayo. Yan, napakalalim ng tubig ngayon ng Ilog Pasig. Lagpas-lagpas na ng Muelle de la Industria. Ayan.
Hindi, merong pader. Kundi, lubog na ang Binondo. Ayan. Oh, meron ng mga nakasambay sa pader. Ayan. Nagpapatuyo ng damit. Grabe. Dami pa rin mga street dwellers dito gumagala. Ito na yung pinadalang trash skimmers ng MMDA. Yung dalawa to. Nakapwesto. Meron ng nahakot. Ang dami na nakalagay doon, mga basura at water hyacinths. Tatlo yung mga barge doon. Doon, nilalagay yung mga basura. Papunta naman dito sa ay Laguna de Bay daloy ng tubig. Ayun, ang dami mga water hyacinths dun. Ayun, ang dami. Dumadami na nga. Ito na. Ayan. Ang ganda ng tingnan dito. Ayan. Hanggang dun kaya ang canopy. Wow. Dadayuhin to ng mga mamamasyal. Ayan. Ayan na.
Mataas naman yung second phase ng platform.
At ito, magiging attraction yan. Ayan. Dahil po pwesto dyan mga, ayan, mga turista.
Malalim na yung tubig ng Ilog Pasig, hindi naman umabot.
Ayan. Gumanda yung kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Ayan, na-wash out yung maitim na tubig. Kulay ano na ngayon, green na. Ayan, tignan uli natin yung fountain doon. Ayan. Ayan, eh. Parang ano na, eh. Nalagyan na. Oh. Ayun. Bandang hapon pa sigurado to tetestingin. Wala pa. Hindi pa ngayon. Ilaw. Bilog ang ilaw doon sa harapan. Ayan. Oh, ang ganda lalo dito. Viewing deck. Kompleto na ang mga plastic na lampo. Ayan. Ayan. Ang dami pa rin mga gumagawa ngayon. Todo na talaga ang paggawa dito. Ayan. Grabe. Dito inuumpisahan pa lang. Ayan. Wala pa. Na-extend ang Intramuros hanggang dito na sa Ilog Pasig. Ayan. Inaayos yung mga kuryente. Ito na yung connecting bridge. Ayan. Lagyan muna ng plastic. Ito na, tinanggal na yung harang. Ayan. Tama, mga nasa 6 meters nga yung lapad ng hagdan.
Ayun. Ayan. Lagay ko mapupuno dito. Daming pupunta mga tao dyan. Meron pa sa likuran. Ito, nakita ko kanina nag-flashing. Ayan. Luminis-linis yung daanan ng Jones Bridge. Ang liit lang ng kalsada papunta ng Riverside Drive, ng Pasig River Esplanade. Ayan. Malapit-lapit nang buksan to mga kabayan. Ayan. Tuk-tuk. Ay, maganda pa nga yung design ng tuk-tuk. Nasa harapan yung driver. Ayan, naayos yung Meralco. Kuryente. Ayun. Ayun yung mga ano, lalagay na mga halaman. Ito yung ramp, elevated walkway. Ganda. Ganda ng resulta. Ito na. Palm trees. Ito.
Malapit na ilagay ito mga palm trees, mga halaman.
Tama. Mas maraming puno para malamig. Ang hirap pasyalan pag sobrang init. Ito na. Ayan. Tama. Arko rin ang design. Entrance.
Ito na siguro yung pinaka-entrance.
Diba?
Napaka-busy ngayon. Ang dami mga truck. Ito meron ng harang. May pader na. Hindi pala siya open. Ito. Meron pa ring daan dito papunta ng hagdan. Hindi pala siya pinagsama. Ayan, mga beams. Beams o sa poste. Grabe. Ang laki ng progress. Ayan, naglalagay ng poste ng ilaw. Ayan. Puntahan natin doon sa baba. Ayan.